Great day! Mabuhay! Ako po si Pocholo De Leon Gonzales, ang kilalang A I Voice Master ng Pilipinas, founder ng A I Negosyo at tagapagtaguyod ng programang A I Education P H, ang pinakamalawak at pinakamakabuluhang A I literacy movement para sa mga guro at kabataang Pilipino. A I Education P H, para sa guro, para sa mag-aaral, para sa kinabukasan. Mga ka-A I, hindi na tanong kung kailan darating ang A I sa edukasyon, nandito na ito. At bilang mga guro, school leaders, edukador, at magulang, dapat na tayong maging handa. Sa tulong ng A I Education P H, layunin nating palakasin ang kakayahan ng mga guro sa paggamit ng A I tools sa loob at labas ng classroom. Sanayin ang kabataan sa responsible at makataong paggamit ng artificial intelligence, tumulong sa DepEd, CHED, TESDA at D O S T sa pagbabagong kurikulum tungo sa A I Integrated Learning. Maghatid ng A I Competency Framework Training na alinsunod sa UNESCO standards. Magturo ng ethical, practical, at localized A I applications sa wikang Filipino. Ang five pillars ng A I Education P H ayon sa UNESCO A I Competency Framework. Human-Centered Mindset, A I ay kasangkapan lang. Tao pa rin ang sentro ng edukasyon. Ethics of A I, privacy, bias at fairness. Kailangang iwasan ang maling paggamit ng teknolohiya. A I Foundations and Applications. Paano gumagana ang A I? Ano ang mga tools gaya ng ChatGPT, Eleven Labs, at Canva A I? A I Pedagogy, integrasyon ng A I sa lesson plans, assessment, group work, at project-based learning. A I for Professional Development, A I para sa lifelong learning ng guro, content creation, at collaboration. A I literacy para sa lahat. Ang A I Education P H ay bahagi ng pangarap nating A I para sa bawat guro at mag-aaral sa buong Pilipinas. Target nating maabot ang one hundred thousand teachers trained by twenty twenty-eight, ten million students empowered to use A I responsibly.